guys seafoods lomi seafoods lomi tara gawin natin ito saglit lang natin ito ito Pwede na yan. na natin. Sibuyas. Guys, Nagyan natin sibuyas. Hindi squid ball. Mixa natin. Ito lang. Yan oyster sauce guys. Lagihin na tayong tubig guys. Guys meron pala akong tira rito na beef. Sasama ko na rin. Yan sinama ko. Lagyan na rin natin tong carrots at baguio beans para pagkulo niya. Sakto. Lagyan na natin tong seafoods. Lagyan na natin tong cornstarch slurry. Itlog guys. Lagyan natin to. Itlog lang po guys Itlog ng pugo guys Coil egg Itong beef to nilagay natin guys Pechay bagyo guys ha Or napa cabbage Sige natin paminta guys Konting patis Yeah. Lagay na natin yung noodles kanina guys. Gas na siya. Pero lalambot din. Spring onion guys. Or sibuyas dahon. Luto na yan guys. Take na. Try guys. Tikman natin to. Ang sarap. Mm, sarap. Mm. Saan, grabe sarap nito. Kahit noodles, ano lang siya. Yung nasa, ano, binibili lang sa tindahan. Pero ang sarap. hmm, Lomi. Pero ang sarap. Last bite.